Hello po, today is Wednesday po. Kain, ito po ngayon ako sa karinderya. Ayan, yung pagkain ko po ay itlog. Ayan, itlog po. Itlog. Kanin po. Saka bumili po ako ng, ito po yung sausawan ng binili ko. Yan. Ito po. Ano ba to? <laughs> Atay po siya ng manok. Tofu. Simpleng buhay. Yung atay, 15. Ang tofu, 10 po. Sarap po siya. Inihaw po. Ayan. Tokwa po. Tokwa. In English ko pa. Yan po. Inihaw po siya. Sarap po. Inihaw siya. Yan. Ito po ang buhay ko. Simpleng-simple lang po. Lagyan ko po ng patis. Yan, patis. Nasa karinderya po ako. Ito lang po yung ulam. Kalahating kanin lang. Yan po, ang sarap. Ay, magkamay na nga lang ako. Simple. Ayan po. Ayan. Parang malabo yung ano ko, video ko. Sorry po. Ayusin ko nga po. Paano kaya? Tokwa. Inihaw na po.
Parang malabo yung ano ko. Kain po. Hindi na lang ako ng kutsara. Yung worth ng ano ko, pagkain ko, kalahating rice, 8 pesos. Itlog, mahal na, 15 pesos na po. So, naka 50 pesos ako sa araw na ngayon. Yan po. Teka. Panalo po yung sausawan nila. Ito lang po ang buhay. Hindi na ako nag-almusal. Diretso ng tanghalian po. Ito po ang torta inihaw. Hirap po ng buhay ngayon pero good vibes lang. Pasalamat ako dahil may pagkain pa. At higit sa lahat po, gising pa po. Ay wala na akong ano, ubos na pala. Ubos. <laughs> Hirap. Kain po tayo. Basta, laban lang sa buhay po. Kung ano lang yung meron na kaya mo, yun na lang po kainin natin. Ubos po ang ulam.
Sarap yung sausawan, tago ko na po. May tira pa po akong pagkain. Hapunan ko po mamaya. Ito po, may kanin pa ako, okay na yan. Isang dakot. <laughs> Tapos yung itlog, take out ko na lang. Okay na po yung lunch ko ngayon. Yan po. Maraming salamat po. Happy Wednesday po. Baclaran Day. Hello everyone. Good vibes lang po. Salamat sa Diyos at nakakain po ako. Sarap ng ulam. Thank you po. Ayan. Ayan po, ubos. Ubos po. May tira lang po ako. Balot ko na lang. Ayan. Tapos yung himagas ko, yung coffee. Kunin ko lang po yung coffee ko. Ayos. Thank you Lord sa food. Pwedeng makuha yung coffee? Kinuha ko po yung coffee ko. Sarap. <laughs> Ang importante po, nagising ako ngayon umaga na to. I-share ko lang po sa inyo yung kinain ko ngayon. Simpleng buhay. Kasi yun lang po yung kaya. So, di ba solve na po, 50 pesos. Kasama na yung kape. O, di ba? Almusal at saka lunch ko po yun. Yan, ubos po. Thank you. Ito na po yung, ay, bayad ko pala. Wait.
Bayad na?
Hindi pa. Hindi pa.
Sinisingil na ako sa kinain ko. Yan po. Coffee po tayo. Yan. Thank you po. Share ko lang po yung magandang buhay ko ngayon, Wednesday. Yan. Ano man ang problema natin sa buhay, ito lang po dapat gawin natin. Pasalamat tayo, nagising tayo. Ayun po, solve na po. Kape. <laughs> Yun po ang dessert ko bali po. Kasi hindi pa po ako nag-almusal. Happy Wednesday.
13 po.
Happy Wednesday. Yo, tingnan niyo po. Konti lang po yung ano ko, yung lunch ko po. Ito po to. 13 pesos po itong coffee. Black coffee po siya. Ayan. So, naka 63 po ako ngayon araw na to. Bali, lunch and happy lang po tayo. Good vibes. Thank you. Binigay na yung sukli ko. Salamat po. Gandang araw po. Yan lang po. Share ko lang po yung kinain ko sa araw na to. At gaano kasimple. Gawin simple ang buhay. Kahit na anuman pinagdadaanan natin ngayon, tuloy lang ang buhay. Nandiyan naman si God eh. Good morning everyone. Good vibes and happy life lang po tayo. Yes. Ito po. Tingnan natin.